Pag umandar. Walang sound. Walang sound.
Wala eh. Ito, ah, mga guys, nilagyan namin ng video. So, kitang-kita kung paano nila ginugulungan yung aming harapan, pati yung bato namin nilagay.
Yan, oh.
So, inatrasan, atras, forward, yan.
Atras. Yan, oh.
Oh, kaya pala nasisira yung harapan namin. So, kitang-kita, huling-huli sila. Ganyan ang ginagawa nila sa harapan namin. So, talagang walang pakundangan na sinisira nila yung harapan namin.
Harap.
Yan yung mga entitled na may sasakyan na walang parking. So, kung makikita nyo, nawawarak yung aming harapan dahil sa ginagawa nila. So, ebidensya na to, hindi na nila matatanggi to. <laughs> Huling-huli sa akto ang kanilang walang karespeto sa pagsisira ng aming harapan. Yan, makikita nyo, dadaan siya uli dyan. Yan, yung malaking kotse na puti na yan, yung kapitbahay namin walang respeto. Oh, guys, eto uli yung video ha, ah, para malinaw. Yang kotse na yan, yung harapan niya, maluwang niya, walang kotseng nakaharang sa harapan, no? Pwede siyang dumiretso pa forward. Pero tingnan nyo po kung anong gagawin nila. Aatras yan para mabasag yung harapan namin. Kaya nilagyan namin ng bato yung harapan namin para hindi mabasag. Pero ganyan pala ginagawa nila. Oh. Kita nyo, aangat yung kotse. Kasi may bato kaming hinarang doon para hindi mabasag yung harapan namin. Yan, oh. Kita nyo, di ba? Ganyan ginagawa nila para mabasag harapan namin, oh. Yan. May mga ano yan, kotse pero walang parking. So makikita nyo, maluwang yung harapan yan pero umaatras sa amin para, ewan ko lang, makapawi, ma, mapairwisyo talaga kami. So hindi na sapat siguro yung bato na ilagay <laughs> namin. Siguro no parking na malaking bato na talaga ilalagay namin sa harap namin.